Ang ganda talaga ng dress. Oh, so boring na. Tao po.
Ano yan?
Tao po.
Ay, may tao. Uy, Chantal, ikaw pala yan. Ang ganda naman ng damit mo.
Yan, halika muna dito. Maglaro tayo doon.
O sige, tara.
Sige. Yan na. Ako, meron akong dress. Ikaw, wala. Yung damit mo, pangit, ew.
Naman akong dress. Gusto mo, suotin ko ngayon?
Nga, suotin mo.
O sige, susuotin ko.
2,000 years later.
Ang tagal na naman ni Yana.
I'm hoping that you'll stay a while. So tell me, won't you stay a while? Stay for a while. Can you stay a while?
Ano sa inyo? Natamimi kayo.
Hala, ang ganda na naman yung dress ni Yana. Baka matatalo ako nito.
O, ano ka ngayon? Maganda na yung dress ko. O, meron pa akong Crocs at maganda pa yung Crocs ko sa'yo.
Wow naman! Wow! Wow!
Ano? Meron pa akong bike sa house namin. Maganda pa. Color pink.
Mas maganda yung bike ko.
Isusumbong talaga kita kay Mommy.
Deje el bullying, no es bueno, destruye el alma.